Good morning once again. It's a wonderful day today. So medyo late yung dating natin, no? Kararating ko lang. Pero itong mga kambing ko, tulog pa yung iba. Oh, ayan. So makikita po ninyo, no, na ito na lang, mangilan-ngilan na lang yung nasa labas. Itong mga native na plano natin pararamihin. So kailangan lang nating ikulong sila dahil magulo, no? At talagang habulan sila ng habulan. Kaya mas maigi na yung mga tandang may kukulong muna natin kasi hindi tayo magkakaano dito. Maganda na yung ganitong nakakulong sila lahat. So ito, no, halos 2 kilo, no? Akala mo ano, pero buong buo ang katawan. No? So ito yung mga plano natin na pararamihin. Kaya kailangan natin lang na magbigyan sila ng magandang pagkain, no? So yung kambing ko kumakain na rin. Yan, oh. Nagugustuhan nila yung pagkain na inihanda ko. So ang pag-uusapan natin ngayon itong pag-aalaga ng manok, no? At tuloy lang tayo sa ating ginagawang pagkain sa pagkainan, no? So shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no? At sa may nagko-comment sa atin na napakaganda daw ng lugar ko. So dito sa Mindanao, no? Talagang napakaganda ng lugar dito. Halos lahat ng itatanim mo pwedeng itanim dito, no? Kaya abundant na abundant. So nagkakaroon lang ng problema dahil sa mga hidwaan na hindi nalulutas, mga personal grudge, no? So pero pagdating sa lugar, napakaganda ng lugar ng Mindanao. Lahat ng pwede mong itanim, pwedeng itanim dito sa may Mindanao. So ito tayo ngayon, no, ang pag-aalaga naman ng mga hayop. So maganda rin, no? Pero kagaya sa lugar ko mismo, so itong mga kambing medyo mahirap na dahil lahat na ng lupain dito, wala na mga bakante, no? Puro may tanim. Kaya yan yung problema natin na kailangan natin na magawa ng solusyon, no? Yung pagpapakain ng ano. So maya-maya itatransport yung isang baka namin doon sa may Columbio, no? Mga bulubundukin na yon para doon na lang mapanatili kasi doon medyo malawak pa yung lugar doon na pwedeng mapastulan, no?
So itong mga kambing naman, so bilang lang naman, no? Konti lang, eh kaya na natin na sisimot-simutan dito sa mga ano dito. So ayan, oh, kumakain na yung ano ko, kambing. No, yan. So doon tayo sa ano, comment sa atin, napakagandang lugar. So ayun yun, nasabi ko na nga na talagang itong Mindanao, no, talagang maganda talaga ay sa Mindanao. Nagkakaroon lang ng ano dahil siyempre yung mga may mga hidwaan, mga gira-gira. So kaya hindi ano, pero sa ngayon na yung mindset ng tao ay ano na, no, unti-unting yung kabuhayan na yung ano na nila, no, pina-priority. Ano na lang, mangilan-ngilan na lang yung mga gira-gira, no, at sa mga grudge-grudge. So sana, no, itong lugar namin na ito ay mapanatili na na matahimik kasi kawawa yung civilian, no? Kawawa yung tao kung laging magbabakwit, no? So itong mga alaga ko, dito tayo sa mga alaga ko, itong mga native na lang ang nasa labas, lahat ng heritage chicken ay nasa loob. So sabi nga nung mga kaibigan ko dito, so araw-araw lumuluwa ng pera yung mga manok ko. So totoo po kasi araw-araw nangingitlog sila. So araw-araw nakakapagbenta tayo, no? Hindi man lang kalakihan pero may kita, no? So lahat naman ng kinikita natin dito, so binabalik rin natin sa kanila. Kumbaga ini-invest rin natin para sa kanila, no? Binibili natin ng mga vitamins nila, binibili natin ng pinakapangunahin talaga ay yung pagkain, no? So gusto kong mahuli itong isang inahin na ito dahil lumabas sila sa kulungan. Itong mahirap sa native, no? Madali talaga, kayang-kaya nilang lumusot dyan sa mga maliliit na butas, no? Madali silang lumipad. At gustong kumawala talaga. Hindi kagaya ng heritage chicken na napakabait na sa loob lang. Kahit bukas yung pintuan, hindi sila lumalabas, no? Itong native, kung saan pang may butas, pwede siyang makadaan. Talagang pinipilit niyang dumaan. So ngayon, no, bibigay tayo ng pagkain ng aking mga alaga, no? At ito, oh, kakakain na sila. Sige, kumain muna kayo. So mababait itong dalawa kong kambing, no? Talagang ano sila, mabait. Ayan, no? Kumakain sila ng inihanda ko para sa manok, pero kinakain nila. Oh. So, maghihina na itong kumakain. Oh. Kakainin ko muna sila. Bibigyan muna natin na makakain sila.
So, ipapasilip ko yung ating ano, no? Wag lang ninyong tumbay na itong ating mga tandang, no? Yan. So, mula nung <clears throat> nakakulong sila, no? Naging ano na sila. At tingnan niyo yung manok natin, no? Ayan, no? Nagugutom na sila kung ganito, no? Pasok kayo, pasok kasi gagawa tayo. Ayan, oh, papasok na yan sila. At meron na tayong dalawang itlog dito. Maaga pa, mayroon ng dalawang itlog. Ayan yung sinasabi ng kaibigan ko na araw-araw lumuluwa daw ng pera yung mga alaga ko. So, meron na tayong dalawang itlog dyan, ha? So, andiyan dyan sila lahat, oh, at nag-aantay ng kanilang pagkain. So, stay put lang muna kayo dyan at ayusin ko yung pagkain ninyo, ha. Behave kayo. So, yan yung tandang nila, oh, yan. Ito yung wag na kayo lumabas, doon lang kayo. Sige, pasok, pasok, pasok. Nagugutom na sila kaya gusto makawala. Ito naman yung Rhode Island, no? Yan. So, gugutom na rin yan sila at silipin natin kung mayroon na silang itlog, no? So dito wala pang itlog. Ito naman sa Black Australorp, wala pa rin tayong itlog dito sa Black Australorp. So ito yung mga Rhode Island, no? At yan o, yung tandang yan. Sa gustong mag-avail ng Rhode Island, meron pa akong available dyan na isa, no? At kikita po na ninyo, ano, gwapong-gwapo. Yan, oh. So yan lang po, pero yung inahin, hindi ako nagbibenta ng inahin kasi mga breeder ko ito, no? Yan, mga materialis ko ito. Kasi may balak pa rin akong maparami ito. Pero sa ngayon, no, mag-aantay muna tayo ng magandang puhunan para ano, makapag-breed tayo ng ano. So ito yung mga ano, mga future na breeder natin na mga native, no. So <clears throat> parawakan to. Lalaki, no? Lalaki niyan, no? Yan, no. Lalaki niyan. Yan yung mga future na ano natin. At naglilimlim na yung isa, yan, oh. Yan, oh, naglilimlim na siya. No, so paglilimlim ng manok na ito nasa 20 days. So naka 5 araw na ata yung paglilimlim niya. So ibig sabihin 15 days na lang magpipisa na siya. Ito naman yung Texasin ko, yan. Oh, yan. Huwag ka na lumabas, diyan ka lang, no? Behave ka lang diyan. <laughs> Ayan, kikita po ninyo. <clears throat> So, lima itong tandang na ito, dalawang Texasin kagaya nito, no? At saka isang pula. At dalawang Black Australorp. Yan. Ito yung Black Australorp at nandoon sa labas yung isa, yon, no? At ito yung Rhode Island, no? Ito yung Rhode Island na kung gustong mag-avail ng Rhode Island, ito. No, gwapong-gwapo rin yan, no? At binibenta ko ito ng mura lang, no? Sa gusto, no? 1,000 lang ang isa. At ito naman si Pula, no? Ayan. Kikita po ninyo, ayan. So, talagang hindi natin sila pinapalabas dahil magugulo, no? Hindi tayo nakakaintindihan dito. <clears throat> So, maganda yan pag nandiyan sila sa kulungan dahil walang magulo na habulan ng habulan. Ito naman yung ating Dekalb Brown, no? So, napakagandang mangitlog ito. At silipin natin kung meron na silang itlog dito. So, wala pa silang itlog dito. <clears throat> So, yan po, no? Sa mga baguhan o napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbi-ventures ng farm, no? Sa panonood ninyo, share and like ninyo, malaking tulong po sa ating YouTube channel, Biyahe ni Benjie TV. So salamat po, naway ligtas po tayong lahat, mabuhay po tayong lahat. At sana, no, makamit na natin na mamonetize ako sa Facebook, no? So pasupport na rin, no, Benjie Kanakan sa Facebook ko. So salamat po, salamat. At ina-upload <clears throat> sorry po. Ina-upload ko rin dito yung mga ina-upload sa YouTube ko. So makikita rin yung mga short video dito sa aking Facebook, Benjie Kanakan. So sana po, no, ay suportahan rin ninyo yung aking Facebook. Salamat po, salamat. So bibigay na tayo ng pagkain nila. Ayan, no. At umalis na yung dalawang kambing. So salamat po, salamat.